Sinang-ayunan ng Office of the Provincial Agriculturist sa lalawigan ng Aklan ang pagpapalawig ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ng importation ban ng bigas mula September 1, 2025. Ngunit ayon kay Aklan Provincial Agriculturist Officer Engineer Alexis Apolonio, dapat maramdaman din ang pagmura ng presyo nito sa mga merkado, lalo na tinamaan ng bagyo ang lalawigan nitong mga nakaraang araw. Ipinaliwanag ni Engineer Apolonio na nakadepende sa negosasyon ng buyer at magsasaka kung bakit may mga reklamong nakakarating na bumaba ng hanggang 8 pesos ang farm gate price ng palay. Minsan anya ay binabarat ang presyo nito dahil sa mababang kalidad ng palay, lalo na ang mga naapektuhan ng mga nagdaang bagyo at nagsimula na rin ang harvest season. Kaugnay nito, hinihikayat niya ang mga magsasaka na makipag-ugnayan sa National Food Authority o NFA upang doon ipagbili ang kanilang produkto sa wastong presyo.
Oo. Pero kung doon sa usapin na sa importation, tama po yan. Yan po yung desisyon ng national government na itigil muna ang importasyon para matugunan yung presyo ng ating palay. Pero again, pwedeng hindi immediate ang result niya.
Opo.
Kasi posible sa panahon ngayon, marami nang naimbak na bigas. Kaya matumal pa rin yung bilihan ng mataas na presyo ng palay. Ngayon po kasi talaga is season ng harvest. Kahit pa siguro maganda yung presyo, pag itong season ng harvest kung saan sabay-sabay yung harvest ng mga palay, posible po talaga na iba-bargain ni buyer, sabihin niya na mura lang kasi maraming palay ang available.
Si Engineer Alexis Apolonio, Aklan Provincial Agriculture Officer, sa kanyang naging pahayag. Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radyo, Bombo!